Isa ako sa mga staff noon sa isang kilalang hotel sa Ermita. Tawagin nating The M Hotel. Ayoko nang sabihin ang eksaktong role ko, pero paborito kong gawin ang pag-iikot mula kwarto hanggang kwarto tuwing 1:00 o 2:00 ng madaling araw. Tahimik, walang istorbo, pero minsan parang may nakamasid. Kapag di fully book ang hotel, iniiwas namin ang mga guests sa 15th floor or 13th floor, lalo na sa kwarto ng trahedya. Kung mapapansin nyo, ang mga salamin dun ngayon ay makapal na. Dalawang kwento ang hinding-hindi ko makakalimutan. May isang lalaking guest na natagpuang wala ng buhay sa loob ng isang kwarto sa ika-13th floor. Sinturon ang ginamit at ang ikinagulat ng lahat, nakaupo siya habang nakasabit sa doorknob. Mula noon, tuwing nililinis ang kwarto, may nararamdamang presensya ang mga housekeeping. May mga pagkakataong may aninong nakaupo sa likod ng pinto, tahimik lang at biglang nawawala kapag nilapitan. 15th floor naman ang pinagmulan ng mas brutal na insidente. Isang babaeng delegado ng isang pambansang women's convention ang tumalon mula sa bintana ng kanilang kwarto. Isa siyang respetadong miyembro ng kanilang organisasyon. Maganda ang estado sa buhay, may pangalan, at tila walang problema sa paningin ng iba. Pero sa loob, may dinadalang bigat na hindi alam ng kahit sino. Ayon sa mga nakasama niya, bandang 6:00 ng umaga, nagising ang matandang roommate niya dahil sa tunog ng basag na salamin. Pagtingin niya, hawak na raw ng babae ang isang wooden shoe rack. Binasag nito ang salamin ng bintana habang paulit-ulit sinasabi.